Good morning, good morning, good morning, good morning, mga Mars, mga Pars. Good morning, good morning sa inyong lahat. For today's ulam, <laughs> magluluto tayo ng bibilis at masarap na ulam. Ayan, as you see, adobong manok. O, madalian lang po yan. Ginisa ko lang siya sa bawang sibuyas. Tapos, ayun, nilagyan ko lang siya ng paminta, suka, at toyo. Ayan, syempre, adobo yan eh. Diba? Tsaka dahon ng laurel. Tapos, halo, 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 haluin natin. At tsaka, takpan natin siya sa mahinang apoy ng mga ilang minutes para sipsip na sipsip yung lasa. Ayan, sige. O, diba? Halo, halo, halo. <laughs> Halo, halo, halo hanggang sa mahilo. O, diba? Tapos lalagyan natin siya ng sili para meron siyang kagat. O, diba? Huwag naman sobra kasi bawal sa atin ang maanghang. So, ayan po. Halo-halo lang din. Tapos, takpan ulit natin. Tapos, antayin natin siya na kumulo, na kumulo, kumulo, kumulo. Hanggang sa maluto ang ating ulam. Ayan po, kumukulo na siya. Mabango na siya. Naaamoy ko na siya. Ngayon, dadagdag natin yung ating saging na saba. Ayan. Yung hinog na. Para manamis-namis yung ating sauce. Ayan, yan ang gusto ko para manamis-namis yung kanyang sauce. So, ayan, haluin lang natin ang haluin. Tapos, takpan ulit natin hanggang sa medyo lumapot na yung sauce niya na parang, alam mo yun, sticky na siya ng konti. Gusto ko kasi yung ganun, yung para malapit na mag-caramelize yung sauce niya. Yan ang gusto ko sa adobo. Yung medyo malapot na siya. Ayan. Pero pag sa baboy, gusto ko yung tuyong-tuyo siya. Yung nagmamantika talaga. Pero pagka ganitong manok, gusto ko medyo ano lang siya. Medyo mayroon siyang konting sauce. Yan. Ayan na po. Malapit na. Konting halo-halo-halo na lang. <laughs> Ay, naku, ang bango na. Gutom na ako. Ayan. At yun na nga, luto na po yung ating adobo. Kain na tayo.